Hi guys! Welcome to my garden again. Yan. Napansin ko guys, alam nyo, nung dumating sa akin tong white paragon, yan o to. Yan, yung mga white paragon na yan. Sobrang puting-puti sila. Ngayon, dahil katatanim ko pa nga lang, nilagay ko sila sa shaded area. Nag-aano sila, bumabalik sila sa pagka-green nila. Yan o. Yan o, nagi-green siya. Yan o. Kaya ang ginawa ko, ito, nilagay ko sila dito. Dito kasi nakakakita ng kahit na araw, liwanag. Yan. Nilagay ko muna sila dito para kahit papano huwag mawala yung pagkaputi nila. Kasi yun lang yung nagbibigay ng ano sa kanila, yung puti eh. Yan. Ito, na, as usual, dito lang ako ulit sa garden ko. Hapon na kasi guys. Maganda na ulit magtambay-tambay dito sa garden. Alam nyo guys, tumataas ang value ng aglaw ngayon. Sa Mindanao. Dalawang puno ng Eta Rose. Eta Rose guys, common na yun. Semi-rare, pero kabilang na siya sa common. Dalawang puno, 150 na siya ngayon. To, ganito, Eta Rose to guys eh. To, Eta Rose. Kaya lang ito, peach. Ang kulay niya peach. Yan oh. Peach Eta. Dalawang puno sa Mindanao, 150 na. Yan, ganito. Ito guys, bebenta ko lang to ng 120. Yan. Si Eta Rose. Peach Eta Rose, 150. Yan. Tas ito, si Peach Cochin. To, ano ba ano nito? Si Peach Cochin, wala pa siyang pangalan. Ito si Peach Cochin. Yan. Parang yellow lang siya, pero peach yan siya. Hanapan natin siya ng magandang ano. Ayan, kita na yung kulay niya. Yan. Si Peach Cochin, ganun din, 120. Ito guys, kapag ka nakapaso na, syempre, iba na yung, at saka pagka maganda yung settings ng dahon, doon lang tayo magbabari sa pagpepresyo. Pagka maganda yung settings ng dahon at saka kapag ka naka-white pot na. Yan. Katulad nitong dalawang to, kung naka-seedling bags lang to, yan, nakaganitong bag lang, <laughs> 50 pesos lang. Ngayon, ipinaso ko siya, maganda yung settings ng dahon, carry boom boom na yan sa 120. Yan.
Ito, tig 120 sila each. Yan. Tapos ito, binalik ko dito. Si Moncon Fire. O, diba? Kahawig lang din ni Pinkie Pie. Pero si Pinkie Pie, Diyos ko po, 100 yata per leaf si Pinkie Pie. Samantalang kahawig lang din ni Moncon Fire. Oh. Ito oh, dalawa ang baby, isang mommy. 350 na lang. Lalaki na oh. Lalaki na lang niya. Ang lalaki na yan. Mga mi. Oh. Dalawa pa yung baby niya oh. Ito oh, yung baby. Dalawa yung baby tapos mother na talaga siya. Ang alam ko bago ko to i-repot guys, ang dami niyang mga patubo pa sa ilalim. Yan. Ito, mga bagong tanim ko yan, kaya hindi pa sila i-release. Ito. Oh, 150. Sino ka dyan? Si Red Butterfly. Mga mi, si Red Butterfly, bihirang mag-mutate ng ganyan. Usually, si Red Butterfly, ang mutation lang nasa gitna lang niya. Magre-red lang siya, tas patulis. Pero ito, oh, mutation na siya. 150 lang mga mi, oh. Naka-white pot pa. Oh, ang ganda ng settings ng dahon. Bailalo na mga mi. Ito, baka may makagusto. Ano na siya? Coming for leaves. Si Moro. Moro Doklok. Long leaf. Oh, 300 coming for leaves. Mag-aapat na dahon na siya, oh. 300 Moro Doklok. Long leaf siya, long leaf. Hindi yung pahaba. Hindi yun. Ito mga mi, mga sino-showcase ko, mga for sale ko na to. Yan. Tas ito si, ano bang pangalan nito? Ito, si Pink Kuchin. Oh, 150 na lang mi. Malalaki siya, malalaki yung dahon niya, malalaki yung dahon niya. Tas may dalawang pa-shoot, oh. Oh, gulat kayo. Bakit 150? Samantalang ilan lang yung dahon. 2, 4, 6. Bakit 150? Kasi meron siyang baby, oh. May pa-shoot. Tatlo shoot nito, mga mi. Nagtatago lang yung isa. Ayun yung isa, oh. Nakita nyo yung isang puti na yun na parang butil ng bigas. Ayan, oh. Teka lang, mga mi. Ayan, oh. Tutok natin. Ito, oh. Ayan, oh.
Yan, bali tatlo shoot niyan. Kaya wag nyong maliitin yung 150. Yung 150 nyo, tatlo na yung baby. Ayan oh, may bukol pa sa ano, sa katawan. O, sino ka dyan? Dalawa bukol niya sa katawan, oh. O, walang family planning to. Tatlo ang shoot, tapos may dalawa pang bukol sa katawan, meaning magiging baby pa niya yan. O, ito mi, malaki na to. Hindi ko na, ay mga mi, ito. I-showcase ko sa inyo. Ibebenta ko lang siya ng mura. Guess what? Ang dami kong nabentahan nito mga mi. Ang dami kong nabentahan nito na mura lang before. Pero ito, parang dalawa na lang ang natitira. Ito at saka hindi na kagandahan yung isa. Ibebenta ko siya ng 150 mga mi. Si Black Siam. Alam nyo ba kung anong mutation nito mga mi? Nakita ko. Puti. Oh my God. Ang mutation niya puti. Nakakatuwa siya. Kaya yung mga nakabili sa akin ng mura nito dati, 50 pesos per ano. Napakaswerte nyo mga mi. Oh, ito 150. Si Black Siam. Ang mutation nito puti. Parang si Siam Jade. Parang si Siam Jade na puti. Ito rin, meron pala tayo. Meron tayong yung authentic sa atin na kasi si Siam Jade, alam ko, Thailand yun. Meron din tayo mga mi. Hindi nga lang lumalabas yung mutation. Oh, meron din tayo. Ito mga mi, si Black Siam. Ano na lang to, 150 na lang to. Getsungin nyo na mga mi. Ang mutation nito puti. Balik na natin. Yan, mutation yan mi, puti. Ito na lang yung kasunod niya no. Oh, wala nang iba. Kasi binenta ko nga ng mura kasi nga hindi ko, wala akong idea kung ano ang ano, kung ano siya. Yung pala nakita ko sa ano, yung live selling recently lang nakita ko. Oh my God. Siam Jade ang datingan niya mga mi. Siam Jade, puti ang mutation niya, hindi pula, hindi kung ano man, pink hindi. Puti. Kaya apakaswerte nung nakabili sa akin na nabuhay, sana nabuhay nila. Ayan o, dadalawa na lang yung ano ko, Siam Jade ko. Ito, bebenta ko na ng 100 to kahit chararat to. Siam Jade tuloy. Black Siam. Dadalawa lang yan. Ayan, ang haba na naman ng video ko, mga mi.
Ito, si Pink Valentine ko, 150 lang. Ganun lang ako magbenta mga mi, Murayta bells lang. O ito mga mi, oh, dalawang puno na, 100. Sino yan? Si Variegated CC, oh. Nakita nyo naman. Yung bagong palabas na dahon, dilaw na dilaw. Yan. Local yan mga mi. Variegated CC local. Iisa lang yan. Ay actually, may isa pa. Kaya lang kakaparingot. Ito oh. Kakaringot. Na hindi mo alam kung mabubuhay. <laughs> Ayan oh. Gagakulangot. Yan. Meron rin naman ako nag-iisang black. Ayan, 100 black CC. Bailalo nyo na mga mi, yung black Siam ko. Swerte. Buti na lang may natira pa sa akin. Pinamigay sale ko yun mga mi. Pinamigay sale ko yun kasi nga sabi ko, ano, tawag dito, hindi ko alam yung ID. Wala stick. Sana pala naghintay-hintay ako ng very very late. Ang dami kong ano, dami kong na-dispose nun. Namura lang, nabigay ko lang siya ng mura. Yan. Eh, paano ba yan mga mi? Humahaba ng aking videos. O, ito mga mi, oh. Mura lang bigay ko nito. 350 lang, oh. Sino ka dyan? Si White Donya yan mga mi, oh. Oh, White Donya yan. Apaka-healthy. 350 lang, 2, 4, 6. Magpipitong dahon na. Ang bentahan ko lang, parang bentahan lang sa ano, sa tawag dito. Bentahan lang sa Mindanao. 50 pesos per leaf. Dapat nga kahit papaano 450 man lang to. Pero siguro mamahalan ko benta nito para hindi kagad mabili. <laughs> Kasi yung mother nito, iisa pa lang yung sibol niya. Mahal na to sa ano, sa Mindanao mga mi. 50 pesos na per leaf. Kaya at saka bihira siyang i-flex, bihirang i-flex si White Donya. Yan. O paano mga mi? Pinasyal ko lang uli kayo sa aking munting garden as usual. Yan. Pinasyal ko lang kayo sa aking mga kaligayahan sa buhay. Yan. Abangan nyo ako mga mi ha sa ano, sa live ko. Mag-mine kayo mga mi para kahit papaano dagdag budget din. Yan. Paano mga mi? Babay na muna. May gagawin pa ako. Bye mga mi. Happy watching. Love you.